Finally, na-meet na namin ang iba pang Pinoy content creators dito sa UK.
Gusto ko
Ito talaga yung reason kung bakit kami nagpunta ng London.
Today
Today nga eh, nandito tayo sa Casa and Kin dahil may a-attendan kaming event.
So,
Bali, ito is Filipino restaurant.
Pagpasok,
Pasok, ang bumungad sa amin is si Kuya Fredo at ang kanyang poging anak. Medyo na late nga kami dito kasi nag-transfer pa kami ng hotel. And nandito nga din pala ang Talbot Fam. At syempre, ang super cute na cute na si Millie Boo. Ang dami talaga ditong influencers. Tapos, ito nga pala ulit si Kuya Fredo at si Kuya Ariel. Tapos, ito naman si ating Kaeme. By the way, itong event nga pala is from TransferGo. So, salo-salo to ng mga Filipino content creators dito sa UK. At syempre, Filipino food ang isa-serve. At grabe, sobrang daming food. Super generous ng TransferGo. Hindi ko na nga alam dito kung ano ba yung uunahin kong kainin. Fairness naman, nagustuhan ng daddy ng twins yung lumpiang sariwa. And tinry din niya yung sisig. Habang ang twins naman, busy-busy sa kanilang mga toys. Nag-serve nga din pala sila dito ng paborito kong crispy pata. At meron ditong pangontra na salad. Charot. Super na-enjoy ko yung pagkain na talaga namang masarap yung mga food. Yun lang talaga, grabe, sobrang dami. Eh, ang twins, super konti lang nila kumain. At busy-busy nga dun sa kanyang kinakain na Choco Mallows. O, diba? Choco Mallows is life. Ito nga pala si Kuya Jay. Siyempre, lagi silang tandem ni Kuya Buraot. At mamaya malalaman nyo kung bakit. Alam nyo ba na ang unang nakapanood sa kanila is ang aking asawa? And siya yung nagpakita sa akin ng video. Kasi natutuwa siya si Kuya Buraot lagi nanghihingi ng ulam sa kanyang kapitbahay na si Kuya Jay. So, bali ganun yung mga contents nila. And nakakatuwa din kasi hindi lang ako yung nag-enjoy, pati siya din. At syempre, dahil meron mga pagkain dito, hindi pwedeng hindi siya sharon niya ni Kuya Ariel. Tingnan mo nga at naka-ready na. May konting pagmamarites pa, pero tingnan mo maya-maya ito't nagsasharon na. O diba, hindi lang sa Pilipinas merong Sharon, pati din dito sa UK. Natutuwa din sila kasi nga itong daddy ng twins ay nakakapagsalita talaga ng Tagalog.
Kasi laging inom ako eh.
At ayan nga, nagkwento na kung paano siya natuto ng Tagalog.
Gusto ko
Diba nakakatuwa yung mga ganitong event kasi before, napapanood lang namin ang isa't isa online. And super thank you din talaga sa TransferGo kasi they made it happen. Actually, madami pang content creators dito pero nahihiya kasi akong lumapit. Alam nyo naman, shy type ang person. After ng mga food, sinerve na nga din pala nila dito yung mga dessert. And nandito nga pala ulit si Rich saka si Millie Boo. Grabe, gandang-ganda ako sa mata ni Millie Boo. Parang lalong gusto ko na tuloy ng baby girl. Siguro dito napapaisip siya kung sino ba tong babaeng to. Diyos mio, napaka-cute na bata. Para sa mga naghahanap nga pala ng photographer or videographer dito sa UK, pwedeng pwede dyan ang Dreamlux Studios. And yan sila kuya yung pwede nyong i-hire. Napatikim nga din pala dito ng chicharon ng daddy ng twins. And syempre, sinulit na namin ang mga picture taking kasi hindi namin alam kung kailan ulit kami magkikita. Nakakatuwa din kasi kahit first time namin magkita, nagkasundo kami. Ang gaan-gaan niyang kausap ni Rich. At syempre, ang kanyang supportive na husband na si Cameron. Na-meet ko nga din pala dito si Mama Marvin. And yan, super bait din niyang kausap. Actually, hindi ko na din talaga maisa-isa kasi sobrang dami nila dito. You can also follow Filipino Thrive. Dito, first meeting din ni Matt tsaka ni Cameron. Diyan, nagkwentuhan lang sila ng konti kasi paalis na din sila rin. Tapos na din kasi itong event at tapos na nga kami kumain. Kaya after din niya, nagpaalam na kami para bumalik naman sa aming hotel. And super thank you talaga sa aming TransferGo family.